Okay mga idol, good morning po. Ito po, meron po ako ditong hawak na uh, nickel na five peso coins. Ayan, nineteen seventy-five. Ayan, meron po dito akong uh, apat na piraso. Meron pang isa, lima. Bali limang piraso po yun mga idol. Ito po mga idol, ang nineteen seventy-five. Maraming nagbebenta, maraming nagba, nag-P P M, pero ang halaga lang po nito mga idol ay nasa twenty pesos pababa. Depende yan sa ganda ng inyong barya. Madalas po ay hindi po talaga siya binibili ng ating mga kolektor dahil napaka-common lang po. Yung madalas bilhin po ng ating mga kolektor tulad ng ganito po. Yan. one peso, may halaga po yan siyang uh, six hundred pababa. Depende po sa buyer. Ito po ay silver. Yan. Ito po, mga ganito, medal, Rizal, pag mayroon po kayong ganyan. Ito naman po ay half dollar, mga idol. Ayan o. nineteen forty-three. Ayan, uh, ayan, half dollar. Mga silver coins po yung madalas binibili ng ating mga kolektor. Ito naman po. Ayan, half dollar din po mga idol. Ayan. Pag meron po kayong mga silver, ganito po, silver. Ito kasi yung hawak ko ay peke po ito mga idol. Ayan, pag meron po kayong mga silver na ganyan, ito po ay fake din po ito. Pag meron po kayong silver nito, ayan, willing po nating bilhin yan. Ito naman ay eighteen seventy-seven, one dollar. Ayan, one dollar. Fake po yung dalawa mga idol, dalawang fake. Pero mayroon din pong silver niyan mga idol. Ayan, yung ganitong piso naman po, dapat ang year niya ay two thousand five. Nabibili po yan, three hundred isa, mga idol. Yan, yung ganito naman po, mga ten centavos, twenty centavos, mga idol. Ito po. Yan, pag meron po kayong mga ganyan, P M lang po mga idol para mapag-usapan natin kung magkano po yung benta nyo. Ito ay common coins na fifty centavos po. Madalas, sampung piso isa, madalas limang piso, o madalas hindi po talaga binibili ng ating mga kolektor. Yan. Ito naman ay nineteen oh three, half dollar. Yan. May halaga po itong five hundred isa pababa. Depende sa ganda ng coin. Pag maganda, ay medyo mahal po. Pag pangit, siyempre mas mura pa sa five hundred peso po. Dapat ganitong mga coin po mga idol ha.
Yan, ito naman ay fifty centavos. Yan, nineteen oh three. Yan, mula ang year nito, mula nineteen forty-five hanggang nineteen oh three. Pag meron po kayong ganyan, P M at bibilhin po natin yan mga idol. Okay mga idol, mga ganyang coin po, P M. Araw-araw po tayong bumibili. Maraming salamat and God bless.